Kamusta kayo mga kalakwatsa? For today's video, samahan nyo ako at magluluto tayo ng isda na tinola. Alam mo ba ang resiping ito ay minana ko pa sa aking lola, kaya pag nakatikim ako ng ganitong luto, lagi ko siyang naalala. I miss you, Lola.
At kung magaling ka na nga sa kusina, sigurado ang video ito ay hindi para sa'yo. Pero sa totoo lang mga kalakwatsa, hindi ko alam kung ano ang pangalan ng isda na to. Kaya kung mapanood mo ang video kong ito, paki-comment naman kung ano ang tawag nito sa inyo. At kung nahihirapan ka ring alamin ang pangalan ng isda na to, pwede naman natin siyang bigyan ng pangalan. Isdang Marites. <laughs> Charot.
At dahil umabot ka nga sa porsyon ng video kong ito, ito ang pagkakataon ko para magpasalamat sa inyo. Maraming maraming salamat mga kalakwatsa sa walang sawa niyong pagsuporta. Talagang hindi niyo ako iniwanang mag-isa. Buti pa kayo andyan palagi sa tabi ko. Samantala yung minahal ko, wala na siya. <laughs> Kaya ngayon sinasanay ko ang sarili kong mag-isa. Sa tingin ko wala na talagang pag-asa. Talagang durog na durog na. <laughs> Charot.
Naalala ko naman tuloy ang pag-ibig ko nung una. Akala ko talaga noon hindi na ako mag-iisa. Pero bakit bandang huli nalaman ko tumingin pa pala siya sa iba? Agay. <laughs> Nililinis ko ng mabuti si Isdang Marites para pag niluto natin talaga namang malinis. Parang nung ikaw ay nabigo, bago ka nagmahal ulit talaga ang puso mo talagang malinis. Kaya lang ngayon ang minahal mo ang landas niya ay nalihis. Agay.
<laughs> At dahil tinola nga ang lulutuin natin, hindi mawawala ang papaya, at saka siyempre ang kasunod si luya, at hindi mawawala ang kamatis, at saka siyempre maglalagay din pala ako ng lemongrass or tanglad, pangdagdag ng aroma, at saka siyempre number one pampawala ng lansa, at hindi mawawala ang dahon ng sili at sibuyas. Kaya mga kalakwatsa, ano pang inaantay nyo? Ito nang pinakaiintay ng lahat. Samahan nyo ako at simulan na nating lutuin.
At dahil umabot ka nga sa porsyon ng video ko na to mga kalakwatsa, maraming maraming salamat ulit sa walang sawa mong pagsuporta. Kaya kung nag-i-enjoy ka sa panonood ng video kong ito mga kalakwatsa, paki-comment naman sa baba kung taga saan ka para malaman ko naman kung saan aabot ang video ko sa paglalakwatsa.
Parang taong minahal mo kung saan saan na lang pumupunta, kaya hindi mo ako masisi kung bakit ngayon umiiyak ka, agay.
<laughs> Sa wakas mga kalakwatsa, nakikita niyong kumukulo na. Parang kulo ng dugo mo nung nalaman mong may iba siyang kasama, agay. <laughs> Kaya ang payo ko sa inyo mga kalakwatsa, kaysa magmahal ka ulit, kumain ka na lang ng tinola. <laughs> At siguradong busog ka na, makakatulog ka pa ng maaga. <laughs> Charot. Kaya lang baka sabihin nyo, ano ba ito si Kusinerong Lakwatsero, dinamay pa kami sa kanyang pag-iisa. <laughs> At alam nyo ba mga kalakwatsa, talagang tinatawa ko lang ang aking problema para hindi nyo malaman na araw-araw ako ay lumuluha pa, agay. <laughs> Ikaw ba naman mga kalakwatsa ang mabigo ng sampung beses? Iwan ko lang kung makaka-recover ka pa. Kaya talaga ngayon ako'y takot na. <laughs> Minsan nga mga kalakwatsa, gusto ko nang matulog sa kusina para hindi ko na talaga siya maalala. Kaya lang pag kumakain naman ako doon ko siya naalala. At talaga naman pumapatak ang luha ko lalo pag ako'y nag-iisa, agay. <laughs> O siya nga mga kalakwatsa, sa haba ng kwentuhan natin, luto na pala ang ating tinola. At sana nag-enjoy ka sa panonood ng video ko na to mga kalakwatsa. At ramdam ko tuloy ngayon na hindi na ako nag-iisa kasi andyan ka, agay. <laughs> At sana rin hindi ka katulad niya na ipinagpalit lang ako sa iba. Makontento ka sana sa akin dahil ako papakainin pa kita ng tinola. <laughs> Charot. At huwag ka rin palang mag-alala dahil ang videong ito ay patapos na. Ngayon magpapasalamat ulit ako sa inyo sa walang sawa niyong pagsuporta. Hanggang sa muli mga kalakwatsa. Bye-bye!